Ano yan ang nangyari dyan? Arik. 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 May kuryente compression na eh.
Ha?
Ayan oh, may tubig oh. Ah, panis. <laughs> Ayan oh, grabe oh. Ano yan ang nangyari dyan?
Ay.
Ano nangyari dyan?
Yan, nabasa yun eh, ganda.
Gilid mo, gilid mo, testingan ta.
Ha? Ha?
Pakarayon ta.
Ilaw, ikaw ka?
May gas tabi yan?
Ha?
May gas yan, may gas?
Ikaw?
Igo ha?
Ano daw nangyari kandi mo naman kayo, nagrulo kayo.
Sige, sige. Susian mo daw tabi.
Ha?
Susi, may susi na eh.
Kaya naman nasusiyan na?
May ng susi.
Mana ini ho?
Saan ka pa nagtutulak?
Automatic na. Kaya nag-underhigh.
<laughs> Pati preno mayo.
Oh. Yun na baga?
Pero may redondo.
Ha? Pag nabasa ito, spark plug kan hayop nabasa gago gayon.
Nagre-redondo. Ay, inay.
Nabasa?
Daiman ate-ate na maray.
Uy, kaya mong bal...
<laughs> Itindog mo daw tabi, Manoy.
Hayop.
Itindog mo sana.
<laughs>
Ayan.
Basa ko hayop. Yun daw nagrarapor kayo naman ha?
I-ano ta sana, i-drain ta mo na sa gasolina.
Ah,
Ayan oh, may tubig oh.
baka may halong gasolina na daw.
Baka may halong gasolina.
Ha?
Dapat ta, may halong gasolina. <laughs> Dapat talaga gasolina yan, baka may halong tubig.
May halong gasolina daw. Kita porti basta sandar, bakit ako nabasa kayo?
Tapos ining ano mo,
Oh, nagbayang ka. <laughs>
dapat ka ni may cup ni.
Dahil man nag-under bus kami kable.
Naka, dapat ka ni nakaipit. Isipae daw tabi Manoy, halat mo na.
Ano? Oh. Ano, may kapal dito.
Sige Manoy, i-kick mo daw po.
Ah. Ah.
Halat mo na, halat mo na. Sige. Nakasusi ni. Arik. May kuryente kundi maluya.
Ano ba ka? Ha?
May kuryente kundi maluya.
Ano yan, oh? Basta agad hay.
Isara pa daw po. Sige pa. Igwa man, igwa man. Stop na po. Baka makuryente ko. <laughs> May kuryente ano eh.
Ay.
Linigan mo tabi dikit ni Manoy.
Yung ano?
Linig-linigan mo ng dikit.
Ah, baka dahil lugar mag-andar paglimpya ko.
Ah?
Baka dahil lugar mag-andar.
<laughs> Maandaran, tamalinig nga ni.
Pasingon, ano?
Sa igdi banda dawa ini. Di masyado. Testing daw po.
Oh, yung nag-ano, nagkaya
Malumuyon manoy.
Ay,
Malumuyon kick mo. Loose compression na eh.
ha?
Loose compression. Sangaw na na eh.
Ano?
Loose compression oh. Lumoy-lumoy oh.
Medyo maribay na no? Yung cake?
Da eh, ma ma-refresh kang head.
Oo, tayo nang bumili na.
Da eh, ilingon ko.
Dahil
Malumuyon mari kang compression.
baga limpiyahan ko basta ko yan.
Mabukas kang makina ka ni Manoy.
Ha?
Operan ka ka ni dyan sa shop na ano.
Oh.
Grabe oh. Grabe ang carbon deposit oh.
Ano maribayan no?
Oh.
Ribayan. Ano Ha?
Grabe oh. Pati spark plug, ribaya naman. Grabe ang carbon deposit. Ayan oh.
Ribayan na ba? Ribay na kan? Dahil ma?
Iyo po. Kung may pang ribay ka, di ribayan mo na.
Eh.
Ah, sige, sipaan mo daw lugod. Sipa, sipaan mo tabi din.
Ayan.
Kick. Sige.
Hmm.
Igwa, igwa. Makusog, makusog.
Yung baga. Ayan. Tama na yung yung ikan mo.
Hindi tabi sa ano, so spark plug cap mo.
Tama to. Ha?
So cap mo dyan, so takop.
Ayan.
Ayun eh. Tagas oh.
Dahil man gayod.
Putulan tanan naman eh ha.
Ha? Sige na. Yung
Ha? Siguro man chick boy ini iyo.
<laughs> Dahil ma?
Ah, de man. <laughs> De joke lang.
Wala akong
Sige daw po, testing. Testing daw, testing siya na. Ah, panis. <laughs>
sabi, nakita na nang kuya.
Ah. Grabe aso. Sige daw pa mana. Sige daw, bomba mo. Di mo na pa pag ano. Yan.
Ah.
Sige pa.
Uh,
Grabe oh.
Pag ko kaya kan pag pag salida ko kaya ring oil. Dahil ko linimpian, bin, binalisan ko na, inubos ko to.
Sa end naman.
Hindi.
No.
Dahil mo pagsobrahan oil, ta, dapat ka kung pera ang recommended sa makina, iyusan ng laog ta.
Ah, inubos. Inubos ko kay inubos ko kay susaron. Paano na ito inubos ko? <laughs>
Oo. Pag inubos mo, ito mararaot ang oil seal niya.
Kasi ko bang bagayaan dyan sa
Bako yan issue man ay pag, pag usobra ang langis, dahil yan maaagi sa tambutso.
ah
Mararaot sa na oil seal mo, pero ining nagluluwas sa tambutso, tama na ni sa block.
di okay na pala na.
Oo. Nang nag-ibig sabihin, naglalaog so langis sa sa combustion mo, sa block.
Yeah.
Pwedeng ano, block tapos pwedeng ano, valve seal.
Di ano, di kayo ka.
Sige daw pa, start mo daw po garay.
Ay. <laughs>
So, pag nag pag nag iangat mo na po, ayan. Ikambyo mo daw po. Sige daw, kung may aso. Ay, iyo, igwa. May aso. Ayan oh, grabe oh. Manay.
Nagkaya nga ikapagkuhan ko,
Salidahan block.
ano, black.
Piston tsaka block. O kaya piston.
Ah, maribi kang piston, piston,
Pero depende lang sa imo kapag gusto mo, pag may budget ka. Pero recommended block tsaka yan, piston block kit na yan.
piston.
May piston na to, may piston ring na.
Ah, black ito. Magkaroon man ng boss dahil.
Tapos valve seal.
Saka na kung may budget ko, dahil pa kayo.
Oo, depende sa imo pag may budget ka na, pwede mo daron sa shop.
Saan daw? Huwag huwag kong shop.
Ako, mayo pa po. <laughs> Sana balang araw.
<laughs>
<laughs> Pero mayo kong shop.
Oh, pero dito ako siyo.
Dai na.
Dito lang, salamat maray.
<laughs> Sige lang, sige lang.
Saan ka nagpuli?
Ah, ah.
Saan ka nagpuli? Hindi, hindi ka sama-sama sa'yo.
Po. Iya, Taguig din lang ako sa San Jose. Sige Manoy, biyahe ka na.
Iyo. Iyo, salamat sa maray ha. Thank you.
Ingat, ingat.
Thank you. Buti maray tayo, akong kamurin.
Pag winashing mo,
<laughs> Iyo. Dahil man na ano, dahil nababasa kaya, dahil man na, eh, matabi dito.
dayamanan. Dayamanan. Okay na yan, takop na yan, higot na yan.
Iyo, thank you, salamat sa maray ha.
Ah, sigurado na yan.
Adot.
Iya pa. Sige, ingat, ingat.
Iyo, ta. Iyo, salamat sa maray ha.
Ah, ingat Manoy ha, no problem, welcome.
Thank you, thank you.
Ingat, dumang ka na. <laughs>
<laughs> Salamat.
Ah, sige. Mayo ka pati preno.
Yo, thank you very much. Yo, yo.
Mayo yung preno.
Malo ya.
Mayo kang preno.
What?
Diba?
Thank you, thank you.
Ah, yeah, sige, sige. Ingat po, ingat, ingat. Ah, diba?